Abigail, ma'am. Sampaloc yung drop off, ma'am, no? Ay, thank you, ma'am. Thank you po. Balik tayo, balik. Sa baba. U-turn lang tayo ng mga kaobs. Wala namang bantay. Boss, pwede? Thank you. Buti pumayag ng mga kaobs. Kasi yung pasahero natin nandito sa baba. Ah, nagpaalam tayo sa enforcer kasi mamaya ay bawal, mahuli tayo.
Sana all. Gago!
Ah, respeto ba? Papaalam tayo. So, nandito lang siya sa baba. Ang drop off nito ng mga ka-Vertis North, swerte tayo. Kasi walang wala talaga tayo. As in walang wala. <laughs> Walang pangkain. Kaya buti pinasukan tayo ng booking. Wala pala tayong cash, no. Nasa GCash lang, no mga kaobs. Yung pangkain natin nasa GCash, two hundred fifty. Eh ito cash. Kaya may pangalawas na tayo pangkain sa trabaho mamaya. Na ito, nasa baba din yung U-turn. So kaya ito banda. Nag-iwan na tayo ng message sa kanya. Saan kaya ito banda? Wala pang reply. Wala pa rin. Ano man nagre-reply? Sakto pa naman, Vertis North lang. Malapit lang sa trabaho natin.
Wala na, it's a prank!
Kaso hindi pa rin nagre-reply. Hello ma'am? Dito na po ako ma'am, sa may simbahan harap. Joanne Pagaya, Pagayanan. Joanne ma'am? Doon pala kay banda, dapat doon na lang ako mismo pala huminto. Ah, dyan lang ba?
Ito lang sa taas.
Ah, para malapit doon sa U-turn. Layo na U-turn. <laughs>
Eh, ano ka na lang. Dito na tayo dumaan.
Sa likod? Ah, sige. Let's go, let's go. Merienda muna tayo ng mga kaobs. Ma'am, dito lang po.
Ay, thank you ma'am. Thank you po. Oo nga, eighty-nine lang. Pero binigay ng pasahero natin, no, mga kabs, sandaan. Thank you, thank you. Shout out kay Ma'am Cindy. May tip siya ng onse pesos. Yun. Grabing gapang natin, no, mga kabs, no, mula mula ano, mula Eastwood Libis hanggang dito sa Pituason Project Project four, no, mga kaos. Dito na tayo pinasukan ng booking. Tumal daw talaga. Sabi rin ng mga kasamahan ko sa grupo sa Angkas, sobrang tumal daw talaga. Pero ganun pa man eh, tiyagain na natin to. Nandito na rin naman tayo eh. Ang drop off nito no mga kaobs sa ano, sa Sampaloc, Maynila. Maka five hundred lang tayo eh, masaya na ako ron.
Wala ka dako!
Wala, sobrang tumal eh. Kasi yung mga nakarang araw, di rin nakabiyahe yung ibang rider kasi nag-uulan. Siyempre ngayon eh, nagbiyabiyahe na sila. Kaya medyo maraming maraming rider ngayon na bumiyahe. Yun, dito na tayo sa ano, sa pick up location ng pasahero natin. Ah, baka ito. Abigail. Abigail, ma'am. Sampaloc yung drop off, ma'am, no? Shower cap, ma'am. Ma'am, ito po.
Kuya, pwede mo na
Ito, ma'am.
Oo.
Akin na, lagyan natin sa harap, ma'am. Wait lang. Yan po, ma'am. Teka lang. Hmm. Balik pala tayo dito, ma'am, no? Ano ba ito labas dito, ma'am?
Ay, saan po ba kayo dadaan?
Walang tinu- pinababalik tayo ng mapa eh. Pwede dito?
Opo, pwede.
Ah, sige, dito na tayo.
Yun, hatid ko na si ma'am ng mga Cubs sa Sampaloc, Manila. Magkano yun, ma'am? one ten. Okay. Ma'am, may sukli pa kayo. Wait lang. one ten lang, ma'am, di ba? Ma'am, ito po. Thank you, ma'am. Yun, nandito na tayo sa drop-off location ng pasahero natin mga Cubs, no, sa Sampaloc, Maynila. Mukhang swerte tayo ngayon mga Cubs. Yung swerte na sinasabi ko na pagsakay tayo ng maganda
Ang galing! Ang galing!
Uh, will you please repeat it?
at sexy. <laughs> Alright. Yun, sana magtuloy-tuloy yung booking natin dito. Mukhang taga rito si ma'am sa Sampaloc. Okay. Um, pick up dito lang sa fifth Street sa may Quezon City. Tapos yung ano, yung drop off naman ito sa Malabon. Natin dito na tayo. Pangalan na sir, Din? Okay. Malabon yung drop off, no? Okay na. Yun, hatid ko na yung pasahero ko no mga Cubs sa Malabon. Let's go.
Oh, three hundred. Thank you sir, thank you. Yun, nandito na tayo sa ano no mga kaobs, sa Malabon, sa may Robinson. Ah, alas onse pala, nasa bahay na tayo mga kabs, no. Kasi bukas may lakad kami. May lakad pala ako. <laughs> Haha. Alright. Sana pasukan tayo ng booking dito. Yun, dito lang ito matraffic no mga kabs. Sa Balintawak lang itong traffic. Pagkalagpas natin dito sa Balintawak eh tuloy-tuloy na to. Bagsakan kasi ito dito ng mga galing probinsya ng mga gulay ng mga kabs, kaya traffic pag ganitong oras. Okay, dito na tayo sa Panorama no mga kabs. Sa may Muñoz. Lalim nun, di ko napansin. <laughs> Ang lalim ng lubak. Thank you po, thank you. Ang lalim kasi ng lubak no mga kabs, di ko napansin, ang lalim pala. Hinayupak ang lubak ah. Yung kain muna tayo no mga kabs no, ah, nine forty na ng gabi. Kain muna tayo dito, may malapit na kainan dito na mura lang. Kain muna tayo. Mahirap na lagi tayo nalilipasan ng gutom. Dito lang sa likod ng Panorama. May kainan dito eh. Sakto din na nandito lang dito tayo malapit. Ayos. Okay.